Buenos dias, señoritas y señoritos. Yesterday, we discussed about uh, Vice President uh, Sara Duterte giving up her five hundred confidential funds sa Office of the Vice President. And we even said uh, she's a hero for doing that. Kumbaga, uh, hero siya sa mata ng mga, na, sa, siyempre, sa mata ng mga hindi nagkakaalam or sa mga mata ng mga panatikong D D S. Pero of course, uh, kayo mismo alam nyo naman na hindi siya hero sa atin. Kasi uh, she's just saving herself, naipit na siya, she's uh, being pushed to the wall at uh, alam niya na yung mga senador headed by uh, Senator Zubiri are really determined to remove the six hundred fifty in total confidential funds. At ganun rin yung grupo nila, nila Romualdez. Kaya lang <laughs> meron sa inyo, medyo nag-express ng shock. Oh, but uh, uh, suportado ka na kay Sara ngayon. Sinasabi mo na hero. My giving that, uh, that tag to Sara was a sarcastic way uh, na parang sinasabi ko sa kampo ni, ni Speaker Romualdez na nag, nagpa, di ba ginamit ko rin yung term kay Romualdez noon na parang pinoproject na sarili niya as, as the hero who fought the confidential fund monster. Although sabi natin, uh, hindi talaga siya hero kasi earlier inapprove nila. So, because Sara stole the thunder from him, because I'm, I'm speaking as a public relation expert. Kumbaga, ngayon, embes ang, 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 uh, ang goodwill ng tao, ang magandang paningin ng tao, ang good perception ng tao kay Romualdez, kahit papano, lalo na sa mata ng mga supporters ni Sara at supporters ni Duterte, napunta kay Sara. So, yun ang ibig sabihin natin. At sinabi rin natin na kung magaling yung mga political operators ni Sara, kung magaling mga political strategists ni Sara, they should concentrate on attacking this time the two point three billion confidential funds ni Marcos. Kasi kung ginive up ni Sara, dapat i-give up rin si Marcos.
And that is also my, my advice to Marcos. Although Marcos is less likely to follow it dahil hindi naman siya, hindi na siya pwede tumakbo as president. Uh, this is this is it for him. So siguro he doesn't care. I-give up ko yan o hindi, I don't care. Pero si Sara, syempre, uh, tatakbo yan ng twenty twenty-eight. That's why give up na niya this early bago babagsak talaga yung numbers niya. Pero I'm happy sa Senate kahapon, ginawa yan ni uh, Minority Leader, uh, Senate Minority Leader Koko Pimentel. He confronted uh, the proponent, si Sonny Angara, na head ng Finance Committee ng Senado, and uh, who was pushing for the approval of the ten billion na ata in total budget of the Office of the Vice President, kung saan uh, uh, two billion plus ay confidential and intelligence funds. At sabi niya dapat alisin na yan. Kasi hindi naman talaga dapat ang isang government agency, uh, civilian agency, meron yan. Kumbaga marami na tayong uh, uh, military and police uh, agencies at uh, nandyan pa yung National, uh, National Intelligence Coordinating Agency, andyan na yung N B I, andyan na yung P N P C, andyan na yung C I D G, andyan na yung A F P, andyan na yung Department of, of Defense. Dapat ito ang may, may hawak ng uh, intelligence and confidential funds. So pakinggan muna natin yung news about, uh, about yung opposition ni Senator Pimentel sa confidential funds ni Marcos, and and uh, and uh, later we will give uh, our analysis uh, uh, to to the news uh, regarding uh, Senator Pimentel's uh, opposition to to the uh, confidential funds of Marcos. And we thank uh, uh, U N T V News for uh, the use of this uh, video. Hindi po, wala po kami intention to uh, yeah, violate your copy, uh, your copyright. We are just uh, using this for news purposes and to uh, exercise our Fair Use Act na kung public news pwede gamitin for uh, ang video for uh, news purposes at nasa public domain naman po ito.
Arlene, ano na yung update dito sa plenary deliberations ng budget dyan sa Senado?
Ella, una ngang sumalang sa pagtatanong si Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel. Anya, wala siyang problema sa hinihiling na confidential fund ng Office of the President o O P, kundi sa hinihiling na two point three billion pesos na intelligence funds ng ahensya. Giit ng mambabatas, isang civilian agency ang opisina ng Pangulo at dapat sa security agencies lang ibinibigay ang intel funds na eksperto sa intelligence gathering.
You are civilian office, huwag na tayong, huwag natin i-confuse yung nature natin na meron tayong intelligence fund. Intelligence funds, you monitor, huwag natin sirain yung controls. Huwag mo bigyan ng sarili mo. Our president is an Ilocano, so I appeal to his Ilocano nature to review the amounts.
Ayon kay Senator Sonny Angara na dumedepensa sa budget bilang chairman ng Senate Committee on Finance, isang halaga lamang ang hinihiling ng O P mula pa taong twenty twenty.
Malaki yun, two point three.
At ayon anya kay Executive Secretary Lucas Bersamin, mahalagang magkaroon ng maayos at kumpirmadong intel ang Pangulo bilang pinuno ng bansa.
As the commander-in-chief, he needs to make very crucial decisions. So the importance of information cannot be understated, Your Honor. And uh, the possibility that he gets uh, filtered information should be bypassed or should, should not be there.
Hinimok naman ni Senator Pimentel ang ilang activist lawyers na tignan ang pagkwestiyon sa korte sa legalidad ng Intel funds ng O P. Si Senate President Juan Miguel Migz Zubiri naman, pinuri ang isinumiteng C I S report ng O P sa Senado bilang pinakadetalyado sa lahat ng mga ahensya ng gobyerno. Wala pang isang oras, inaprubahan sa plenaryo ang panukalang ten point six billion pesos na pondo ng O P para sa twenty twenty-four. Lusot na rin ang eight hundred twelve billion peso budget ng Presidential Management Staff, kasama na ang dagdag na forty-six million pesos para sa budget ng R T D M. Samantala, tinatalakay na ang panukalang budget ng Office of the Vice President at sunod ang Department of Education. Maagang dumalo si Vice President Sara Duterte sa Senado bago magsimula ang budget deliberation sa plenaryo. Ella, mamayang hapon, isasalang din sa deliberasyon ang mga panukalang pondo ng Department of
Okay, kanina pa ito guys, yung bago nagkwan si Sara, nag, uh, bi, uh, bumitaw sa five hundred million pork barrel funds niya. So, tama yung si Senator Pimentel. Bakit yung ahen, yung Malacanang is arrogating upon itself? Nilalagay sa sarili niya yung intelligence jobs or intelligence uh, intelligence uh, act or intelligence program and action na dapat naroon na sa Department of National Defense, naroon na sa Armed Forces of the Philippines, nar- naroon na sa N I C A, naroon na sa N B I. Bakit wala ba siyang tiwala sa mga ahensya na ito? Sayang, binibigyan natin ng budget sa mga ahensya na ito. Eh kung gusto lang pala ni Marcos mag-play ng kwan, mag-play ng uh, ng uh, intelligence uh, uh, agent, eh bakit uh, hindi na, na lang nagpa-appoint siya ng uh, defense chief, hindi na at uh, at uh, defense secretary at hindi na tumakbo ng ng presidente. So tama yung si Pimentel at uh, maganda, tulad yung kinasuhan si Sara ukol sa one hundred twenty-five million na uh, confidential funds niya that we also opposed in many of our blogs, eh dapat rin, ganon rin, may mga legal groups rin. So, mga legal groups, ha, i-share nyo itong, itong vlog, guys. Baka marinig pa, ma- makaabot pa ito sa mga sa mga lawyers na, na may konsensya at may prinsipyo. Dapat somebody should should already question the legality of these confidential funds because this is actually pork barrel lang rin kasa, kagaya ng ginagamit ng mga congressmen ngayon at uh, dinideny nila na meron daw. Although talagang meron. Hindi lang dahil sinabi ni former President Duterte na meron, meron talaga. Otherwise, hindi magpapakamatay ang mga congressman. Uh, kaya meron yan mga projects all over the country uh, because of the uh, pork barrel funds na napakalaki, umaabot ng one billion kada congressman on the average. Lalo na yung sumusuporta kay, kay uh, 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 Speaker uh, Romualdez. So, uh, somebody should uh, bring this to, to a legal test, to, uh, to question this legally before the Supreme Court. The same way na question, uh, dinala rin nila sa Supreme Court yung one hundred twenty-five million pork barrel uh, <laughs> confidential funds ni Sara, which is really actually a pork barrel fund dahil hindi ito subject sa auditing. So, yun, na uh, tama itong ginawa ni Pimentel. Let's support the move of Pimentel na tanggal lahat. Uh, i-scrutinize rin natin yung, natin yung confidential and intelligence funds ng Office of uh, the, uh, the Senate President. Ganon rin uh, yung one point four billion na uh, in, uh, yan tawag nila uh, emergency and extraordinary <laughs> funds uh, under the House of the under the House Speaker, Speaker's Office na noon nagsimula kay uh, uh, nung panahon ni President Duterte, nagsimula ng sa two hundred fifty-five million yearly, pagkatapos naging one point four or one point two billion bago siya umalis. Uh, na oh no, one point four billion nung time ng yung anak niya ang naging uh, uh, Finance Committee head ng uh, si, si Pulong Duterte ng uh, Kongreso. So isipin nyo yan, palaki ng palaki yan. Dapat uh, uh, kwan rin yan. Dapat uh, uh, we should also bring that matter to the Supreme Court. So uh, thank you. Thank you, Senator uh, Pimentel. Uh, alam nyo na guys, uh, ano mangyayari if you vote for the right uh, senator. So remember this in twenty twenty-two, twenty-two na in twenty twenty, in the twenty twenty-five election, let us mo vote For more matino, uh, God-fearing and God-loving uh, uh, senator. Hindi ba perfect si Pimentel kasi nakipag-alyado siya once sa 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 P D P Laban Group ni Pres- ni former President Duterte. Kaya, pero pwede natin sabihin na kahit papaano uh, lesser evil ito. Medyo the good one ito si si Senator Pimentel, kagaya ng tatay niya na naging kaibigan ko rin. So, uh, thank you very much for watching. Again, don't forget to share this vlog. Suportahan natin yung panawagan ni Senator Pimentel na dapat scrutinize at tanggalin yung two point three billion confidential and intelligence funds ni President Bongbong Marcos. And don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.